Tunghayan po natin ang kwento patungkol sa ginawa ng dakilang Panginoon Hesukristo. Umpisahan po natin ang kwento. Ang dakilang pag-ibig ni Hesukristo. May isang bayan na puno ng mga tao na gumagawa ng kanilang sariling kagustuhan. Marami ang nahulog sa kasalanan, pagsisinungaling, pagnanakaw, pagkamuhi, at pagsamba sa mga bagay na hindi Diyos. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, dumating ang isang tagapagligtas. Siya si Hesukristo, anak ng Diyos. Hindi siya nagdala ng kayamanan, hindi rin ng kapangyarihan sa mundo, kundi ng pag-ibig at katotohanan. Ang pag-ako ng kasalanan. Tulad ng isang pastol na handang iwan ang siyamnapu't siyam na tupa para hanapin ang isang naliligaw, Lucas fifteen is to four minus seven, inako ni Jesus ang lahat ng kasalanan ng tao. Hindi siya nagkasala, ngunit tinanggap niya ang bigat ng parusa na dapat sana ay para sa atin. Isaias Kapitulo singkwenta y tres versikulo singko. Mas mahigit, ngunit siya ay nasugatan dahil sa ating mga pagsuway, siya ay binugbog dahil sa ating mga kasamaan, ang parusa na nagdudulot ng kapayapaan sa atin ay nasa kanya, at sa pamamagitan ng kanyang mga sugat ay gumaling tayo. Ang kabayaran ng kamatayan. Sa krus ng Kalbaryo, ipinakita niya ang pinakadakilang sakripisyo. Walang pilitan, walang hininging kapalit. Ang dugo niya ang naging kabayaran sa ating kaligtasan. Roma Kapitulo sais versikulo twenty-three. Mas mahigit, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Ang parabola ng utang na hindi kayang bayaran. May isang alipin na may napakalaking utang na hindi niya kayang bayaran. Lumapit siya sa kanyang Panginoon, lumuhod, at nakiusap na bigyan siya ng panahon. Ngunit sa halip na ipabilanggo siya, pinatawad ng Panginoon ang lahat ng kanyang utang. Mateo Kapitulo labing-walo versikulo twenty-three hanggang twenty-seven. Ganyan ang ginawa ni Jesus para sa atin. Ang utang natin ng kasalanan ay hindi natin kayang bayaran, ngunit siya mismo ang nagbayad para sa atin sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ang pag-ibig na walang kapalit. Nang siya ay muling nabuhay, pinatunayan niya na walang makakatalo sa kanyang kapangyarihan, kahit ang kamatayan. Ang tanging nais niya ay manampalataya tayo at tanggapin ang kanyang pag-ibig. Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. Mas mahigit, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Aral. Ang tunay na dakilang pag-ibig ay yaong nagbibigay ng walang hinihinging kapalit. Si Hesukristo ang nagpakita ng pinakamataas na uri ng pag-ibig, sakripisyo para sa ikaliligtas ng iba.